Is mag So what's up mga ka-vlogs? So once again for today's video, maggagawa tayo ng letter cut na naman, ano. So yung gagawin natin is happy birthday, happy 70th birthday mom. Ayan. So ikakasya natin to sa isang hole ng styro. Pero pag hindi magkasya, may extra pa naman tayo. So kakatapos lang natin gumawa ng project, no, yung Chris and Dino na pang wedding. Ito naman is pang birthday. So ang request ni client is dark pink. So ito, dark pink mga ka-vlogs. A little mixture of red, imimix natin sa pink. So ito yung kinalabasan mga ka-vlogs. Okay, so kumusta kayong lahat dyan? Stay put lang and manood lang sa ating video. Huwag kalimutang mag-comment down kung saang lugar kayo para malaman natin kung saang lugar na yung vlog natin na umabot or umabot ba sa Luzon or sa Mindanao. So at least malaman natin mga ka-vlogs, no? So hoping na malayo na yung naabot ng ating video. Mga ka-vlogs, malapit na nating makumpleto yung mga letters na need natin i-lettering, ano. So ang kulang dito is birthday, yung word na birthday. Meron niyang happy 70th, yan, then mom. So sa halip na birthday yung ilapat ko dito, since yung capital B is kukulangin siya ng space and yung Y, so birthday. So dito rin kasi banda yung Y, so kukulangin din ng space dito sa baba. Kaya yung nilagay ko dito is yung mom na lang. So ang kulang natin mga ka-vlogs is yung word na birthday. Ayan. So after that mga ka-vlogs is ika-cut na natin yan. Hindi ko na siya lalagyan ng border kasi dito ko na siya ika-cut. Lalagyan ko lang siya ng allowance dito na white. Dito. Hindi ko siya ika-cut by edge. Lalagyan ko siya dito ng allowance na 1 cm. Okay. Yo, what's up mga ka-vlog? So ayan na nga, natapos na natin yung word na birthday and happy mom and 70th. So ika-cut na natin yan mga ka-vlogs para mahatid na natin tong ating pangalawang project for today. So ito yung first project natin, yung ginawa natin ng vlog nung nakaraang upload natin. And bago ito, pagkatapos noon, ito kagad yung isinunod ko. Ayan.
Natapos na rin natin ang ating letter cut and ito na yung final output. Ayan. So yan yung birthday. Okay, so nag-border lang ako ng white dyan, oh. Nag-allowance lang ako ng 1 cm. Ayan. And mom, ito yung mom. So same pa rin. Mano-mano yung cutting natin mga ka-vlogs gamit yung rigang. Rigang na cutter natin na worth 17 pesos lang. Ito. Yan, para makatipid. So binabaid ko to, binabaid. And yung happy naman is ito, happy. And yung age, andito yung age mga ka-vlogs. Yan, 70th. So happy birthday, mom. Happy 70th birthday. Ayan. So hanggang dito lang yung video natin mga ka-vlogs. So hopefully meron pa tayong ikakating and gagawa ulit tayo ng letter cut vlog. So shout out ko kay Angingging, kang Kuya Kuy, kay Mother. Shout out day, shout out day. Mother.
Shout out kang Mother.
<laughs>
Mother. Spider.
So thank you for watching, guys. See you on my next letter cut vlog. Bye bye. Peace.